Poy. Magandang araw sa inyo at sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa inyong programang Heart to Heart. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Ashly. 34 years old, may asawa at dalawang anak. Sumulat ako sa inyong programang H2H upang makahingi ng advice mula sa programang walang sawang pinakikinggan at pinanonood namin tuwing pananghalian. Maiksing backgrounder lang para sa'yo, Kuya Poy. Una kaming nagkakilala ng 12 anyos kong karelasyon na tawagin na lamang natin sa pangalang Dan noong 2012 sa Cebu. Sa isang common friend ko nakilala itong si Dan at after ng pangyayaring yun ay doon na nga rin nagsimula na maging magkaibigan, mag-date at magligawan. Hindi nga nagtagal ay naging boyfriend ko na itong si Dan. Pero dahil hindi ako taga Cebu noon, ay umabot nga ng 3 buwan ang LDR naming relasyon. At dahil nga sa labis ang pagmamahal ko kay Dan, ay ako na mismo ang nagdesisyon na lumipat na nga sa Cebu upang ipagpatuloy ang masaya namang pagsasama naming dalawa. Nagbunga ng isang anak ang pagmamahalan namin ng pinakamamahal kong si Dan. At makalipas nga ang isang taon, ay nagpropose na nga rin siya sa akin. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pang suklian ng matamis na oo ang alok sa aking yon ni Dan. Pero para makasiguro na hindi lang pagmamahal sa anak namin ang dahilan kung bakit nagpropose sa akin ang karelasyon kong si Dan, ay minabuti ko munang hindi ituloy ang planong pagpapakasal sa kanya. Sa totoo lang, Kuya Poy, hindi pa ako kampante noon kay Dan dahil na rin sa kanyang bisyo pagdating sa pag-inom-inom ng alak at sa pakikipagbarkada at ang madalas naming mga pagtatalo. Ayoko kasing lumaki sa isang broken family ang anak namin. Pero sa kabila ng kanyang bisyo ay masasabi ko rin na very good provider naman itong si Dan sa aming pamilya. Kuya Poy, hindi nagmintis si Dan upang suportahan ang aming pang-araw-araw na mga pangangailangan. Kaya nga somehow, alam kong hindi niya kami pababayaan financially. Tuluyan ko na ngang nakita ang malaking pagbabago kay Dan after kong ipanganak ang pangalawa naming anak.
Hindi ko alam kung dapat ko ba itong ikatuwa dahil sa wakas ay nagising na nga ako o nagising na sa katotohanan ang mister ko na hindi na talaga siya single. Nawala na rin ang bisyo niya ng pag-iinom at pakikipagbarkada. Kaya naman labis-labis ang tuwa ng puso ko noon, Kuya Poy. Sa ngayon, parehas na kaming busy sa aming kanya-kanyang trabaho at ginagawa namin ito para maigapang at matupad ang mga pangarap naming dalawa kasama ang aming anak. Pero sa kabila ng lahat ng ito, Kuya Poy, hindi ko alam kung papaano ko ito ipaliliwanag sa inyo. Napansin kasi ng asawa ko ang madalas na pagiging abala ko sa trabaho. Kaya naman pakiramdam ni Dan ay nagkakaroon na ng puwang ang relasyon naming dalawa. Ayon pa sa kanya, madalas daw akong magalit kahit na sa maliliit na bagay. Kaya naman maski si Dan ay atrasado na rin sa akin para pag-usapan ang iba pang bagay na may kinalaman sa aming pagsasama. 4 na taon na kaming kasal at higit isang dekada naman na ang aming relasyon. Pero hindi ko pa rin alam kung papaano nga ba magiging balanse ang relasyon sa isang pamilya. Aaminin ko, Kuya Poy, masaya ang pamilyang ginagalawan ko at binubuo namin ni Dan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, pakiramdam ko ay parang may hinahanap akong kulang. Umaasa ako, Kuya Poy, na mababasa ninyo ang kwentong ipinadala ko sa inyong programa upang nang sa gayon ay mabigyang linaw ang problemang dala-dala ko magpasahanggang ngayon. Lubos na gumagalang, Ashly. O, yan na nga po, no, ang pangyayari dito sa buhay ni Ashly. Well, uunahan ko na kayo, hindi siya ganun kabigat. Okay? Hindi siya ganun kabigat na OA sa bigat. Ayan, pero alam nyo, oh, itong mga ganitong klase ng problema, hindi nyo alam, dumarating na pala. Oh, na kayo-kayo mismong mga magkakarelasyon, napapatanong. Minsan kasi kapag ka masyadong smooth na yung datingan, walang mga shadow, mga highlights at feeling ninyo busy na kayo sa isa't isa, feeling nyo there's something wrong. 'Di ba? Wherein wala naman talaga. Oh, wala naman talagang mali sa relationship na meron kayo. But dito nga papasok, ano, yung from time to time, you really have to express your reassurance sa iyong partner, 'di ba? Kung papaano kang kinikilig. Ayan, kung papaano mo pa rin siyang minamahal. And I think that's what's happening dito kay Ashly na napasulat sa atin. 'Di ba? Na Doubtful siya. Okay? Doubtful, katulad mo rin na ito bang pakakasalan ko? Ito bang nagyayaya sa akin ay seseryosohin ako? Of course, there's no assurance. 'Di ba? Tatrabahuhin nyo parehas yan, yung nagyayaya sa'yo at ikaw na niyayaya. Hindi naman na ibig sabihin kasi ha, sa mga kapatid natin nakikinig, niyaya kayo ng kasal o niyaya kayong bumuo na ng pamilya ng inyong boyfriend, eh hindi na kayo kikilos. Puro na lang kayo pa-cute dyan. Puro na lang kayo paganda. Di ba? Hindi. You also have to move. Di ba? Kung gusto mo rin siya at pinayagan mo siya. Oo, it's a work in progress. Oo, hindi pa pwedeng one-way street lamang tayo, no? Oo, because sabi nga ng kanta, love on a two-way street, di ba? I found love on a two-way street. And feeling ko ganun naman ang nangyayari dito kay Ashly kasama ang kanyang asawa na si Dan. Pero lately daw, itong si Dan naman ang para nagdududa na para may mali na sa pagsasama natin kasi ano eh, masyado ka ng busy, ganyan. Ay nako, alam mo naman, Ashly, dumadami ang mga pangangailangan natin sa buhay. Humihirap ang estado <laughs> ng buhay. Lumalaki ang mga bata. Dalawa na kasi yung anak po. Okay, nitong si Ashly at si Dan. Parehas kayo naghahanap buhay. Oo, at nagtutulungan kayo, mas madalang kayong nagkikita, but it doesn't really mean na hindi nyo na mahal yung isa't